I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am.
Iglesia naman ni Cristo ni Manalo, ayon sa kanilang Security and Exchange Commission, tinayo lang ni Manalo. Eh tanong, kung magbabasa tayo ng Biblia, ano ang itinayo ni Kristo? Kaya nga sinabi ni Bro Paul, yun ang Iglesia Katolika. Dumaan ng maraming buwan, naging kaanib ako sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus na yun, yung aligi. At ako ay naging isang defensor po doon at naging panatiko pa rin. Ito na yung tunay na iglesia. Hmm. Handa akong mamatay at pumatay. So kung nabasa sa Biblia, papatay ka. Eh, ang utos, five forty-four Mateo, ibigin ninyo inyong kaaway. Walang pag-ibig doon, lahat pote. Ayan, ito mo, di maliligtas yan. Hatol ng hatol. Eh, sino ka para humatol? Kasi yan ang tinuturo sa amin ng pastor namin noon. Humatol ng humatol. Kung tinan mo mga Katoliko, sumasamba sa Diyos Diyos. Wala namang aral sa Catechism ng Catholic Church na ang Iglesia Katolika sumamba sa Diyos Diyosan.
Correct.
Eh, alin ang Diyos Diyosan? Yung sinasabi ni Pablo sa four eight ng Galacia, at yun ang Diyos ni Soriano, Diyos ng ang dating daan, Diyos ng Iglesia ni Cristo. Bakit? Eh si Pablo mismo nagsabi eh. Na ano? Na gayon din naman sa panahong iyon, sa hindi niyo pagkilala sa Diyos, kayo nasa pagkaalipin ng sa katutuloy hindi mga Diyos. At kahit kailan, walang itinayo ang Diyos na M C G I, walang tinayo ang Diyos na born again, Baptist, lahat yan! Tatag lang ng tao. Nag-iisa lang naman eh. four five ng Efeso, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Eh, ba't itong mga, link, ano na ito, mga protestante na ito, eh, humiwalay.
<laughs>
Kasi umurong na sila sa pananampalataya. At kung babalikan natin ang history ng ang dating daan, nag-umpisa sila kay Soriano ngayon, pag umatras tayo kay Nicolas Perez, pag umatras pa tayo galing sa Iglesia ni Cristo rin. Pag umatras pa tayo, doon naman kay Ellen G. White galing ng Iglesia ni Cristo. Umatras na umatras, papunta kay Martin Luther. Eh, si Martin Luther, heretiko yun. Umurong sa pananampalataya yun. At ang sabi ni Pablo, dun sa mga umurong, sa tres tres ng Galacia, sa sambayan ng, o sa magandang balita, eh, mga mangmang. Ano ba kahulugan ng mangmang sa Biblia? fourteen ng awit, walang Diyos. Ang mangmang nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Ibig sabihin, pag protestante ka pala, parang ateista. Kung may Kristo ka naman, ano naman na Kristo yun? Wala ang Kristo naman yun. Kaya, yun, tumagal ulit ang maraming taon, ay buwan, buwan lang. Eh, nakadiskusyon ko po si Bro Paul Alima at doon ko nakita ang katotohanan. Sa buhok na si Santa Maria ay tunay na ina ng Diyos ayon sa Biblia at ayon sa turo ng simbahan.
Amen. Amen.
Bakit? Ibruin mo eh, sentido ko mo na lang tanongin mo, yung aso, pag nanganak ng aso, hindi naman pwedeng dinosaur ang anak mo eh.
<laughs>
Yung sisiw, Anak ng manok. Yung tuta, anak ng aso. Kailangan naman tuta, anak ng pusa. Kuting na yun. Eh si Maria, nanganak ng Diyos. Katunayan, nung nakita ni Apostol, Apostol Tomas sa twenty twenty-eight ng Juan, Panginoon ko! Diyos ko, hindi naman tao. Kaya kung Diyos ang pinanganak ni Maria, Diyos na tagapagligtas sa two thirteen ng Tito, nasa loob ng sinapupunan niya, two nine ng Colosas, anong tawag kay Maria? Ina ng Diyos, o Mother of God, o in Greek, Theotokos.
Diyos.
Wala ang Protestante yan. Kaya yun lang po mga kapatid. <laughs>
Lord.
Heart. Siya ay nakikirid lang ng emotions, ano? Gaya ng sinabi ko sa inyo, wala kaming intensyon na magbalik kayo sa Katoliko. Tapos, ang ang ang, ang, ang gipresentar lang, pinagi sa among makinabuhi kami sa sama sa inyo. Na dati kaming mga dili Katoliko. Pero ingabot sa puntos sa among pagpamalandong na si Kristo di ay galing siya sa langit. Diyos siya na kagaya ng God the Father, God the Holy Spirit. From heaven, pumunta siya doon sa tiyan ni Santa Maria. Nagburos si Santa Maria. Pero yung giburos niya galing sa, sa langit. Ay balik. After nanganak si Santa Maria, nakilala siya ang Jesus Christ. At ang Jesus Christ na ito nagtayo ng singular, iisang iglesia lang, hindi dalawa o tatlo. Bakit fifty thousand ang churches? Sa ato pa, iisa lang doon ang totoo. At yun ang itinayo ni Kristo. At yun ang sinasabi namin sa inyo sa iyo ngayon, suma, ayon sa aming mga testimony, na ito po yung simbahang Katoliko na pinatutunayan ng kasaysayan at ng Biblia. Ngayon, dapat natin itanong kung sino ang nagtayo ng ating simbahan, yung Diyos ba na naging tao o yung tao lang talaga na tao na dili talaga magiging Diyos bisan kailanman. Ngayon, kung magpapasya kayo na doon kayo sa itinayo ng tao, yun ay pasya po ninyo at dapat kayong irespeto. Pero kung magpapasya kayo na doon kayo sa iglesia na itinayo ng Diyos na naging tao, dapat mapunta kayo sa Katoliko, gaya rin ng ginawa namin. At desisyon din namin ito. Ngayon, kanya-kanyang desisyon, pero kailangan ng ating desisyon ay matalino at tama. Ngayon, nasa sa atin na walang pilitan, wala rin personalan. Once again, kung nakasabi kami ng medyo masakit sa puso, we are asking forgiveness and then forgive us, and please don't think na we are drawing you o ini, para bang ini-influensya namin kayo, gusto namin kayo magkatoliko. No?
That's the work of the Holy Spirit. And we are not the Holy Spirit. Bahala na ang Holy Spirit mag-work sa inyo. Ano? So sana kahit konti, nakatulong, nakatulong kami sa inyo, sa mga sa lahat. Kami, natulungan rin kami dahil nandito kayo. Salamat. So, we will be closing in prayer. Tapos, from here, pupunta na kayo sa kwarto nyo. Hindi kayo matutulog. Hindi kayo maglalatagaw-latagaw na o roam around. Punta sa room, doon sa room, tapos maghintay kayo na may bell.
Bill na dinner.
Pupunta kayo doon sa kain. That's the patakaran.
Then
Ano, okay? Ngayon, maraming salamat na nandito kayo. At sana we can see you again. Sana on earth ba or in heaven. So karon, we will be asking, kana brother, will you?
walang to.
Ha?
Walang.
Rolyo, Pastor Rolyo.
Ah, okay.
Kami mo dito.
Kaya lang, I cannot stand.